Girls, no! Hindi tayo magte-training ng walang mascot. Kailangan isa sa inyo magsuot ng costume.
Ano?
Ano? Okay, girls. Isa sa inyo magsuot na ng costume. Go! Diana, no!
Diana, no!
Coach Abby, ayaw isuot ng mga girls yung mascot costume. Okay, ikaw magsuot ng costume. Ikaw yung team captain. Oh my God, ang malas mo naman. Well, thank you, Coach Abby. Maya, hate ko na yung mascot mo ngayon. Nakakainis siya. Diana, hate ko na rin siya ngayon.
Hoy Mascot, ano yung sinasabi mong hindi ka na mascot ha? Bilisan mo na, may training pa kayo doon, bilis! Huwag mo papahiya yung team mo. Guys, ano ba? Ayoko na maging mascot. Bitawan niyo ako. Bilisan mo na, may training pa kayo.
Bilisan mo na, may training pa kayo.
Girls, ibig sabihin ng bracelet na to, isa tayong team. Isuot natin to ha, hindi natin huhubarin.
Dito, for example, nakasulat, BFF.
Sa akin naman nakasulat, Bunny Team.
Team.
Tapos sa akin, the best.
Ang cool! Baka pwede rin akong gumawa ng para sa akin.
Dana, gumawa na ako ng para sa'yo. Bracelet for our new bunny. Akin na yung kamay mo. Wow, Diana, thank you. Ang cute naman. Dana, isuot mo yan with pleasure. Tsaka wag mong aalisin ha. Girls, hindi pa tayo magte-training ngayong araw. Maya, nasa na si Mascot? Diana, hindi ko nga alam eh. Hindi niya ako sinasagot. Baka naman inaway mo siya. Well, medyo. Nandito yung costume niya pero siya wala. Nakakashock. Darating si Coach Abby, bubungangain na naman niya tayo. Pero sasabihin ko sa kanya na hindi tayo mag-start ng training nang wala si Mascot. Kailangan full force tayo.
Oh.
Oo, I wish hindi dumating si Coach Abby. Maya, isuot mo nga tong bracelet sa akin. So, ano na namang pinag-awayan niyo ni Mascot? Well, paano ko ba sasabihin? Medyo nagsiselos kasi ako dun sa girl na laging nagla-like dun sa photo niya. Maya, hindi ka dapat nagsiselos sa boyfriend mo dahil sa mga likes. Kasi, pwedeng masira yung relationship ngayon.
Nyo.
Gusto niya siya. Bukas, kakalimutan niya na siya. Tama, hindi ka bibigyan ng bad advice ni Dana. <laughs> Hello, Bunnies! At bakit nakaupo pa kayo? Bakit hindi pa kayo mag-umpisa mag-exercise? Girls, bakit hindi pa kayo nagpapalit ng damit? Oras na, may training tayo! Maya, anong sasabihin natin? Wala si Mascot. Coach Abby, walang mascot. Hindi siya dumating. Hindi kami pwedeng mag-start ng training nang wala siya. Oo, kanina pa kami nakaupo dito. Hindi siya dumating. Pwede na tayong mag-start ng training. Baka naman dumating na siya. Dana, tumahimik ka nga dyan. Okay, girls, I get it. Maya, tawagan mo yung boyfriend mo. Nasaan na siya? Nag-away sila. So what? Pwede ko naman tawagan yung boyfriend ko. Hindi nga lang siya sumasagot, oh. Eto, walang sagot. Yang relationships nyo na yan. Sinabi ko na sa inyo, makakaistorbo yung relationship na yan sa cheerleading. Okay, Coach Abby, bigyan mo kami ng few minutes. Magbibihis kami tapos mag-start na kami ng training kahit wala si Mascot. Girls, no! Hindi tayo magte-training ng walang mascot. Kailangan isa sa inyo magsuot ng costume.
Ano?
Ano? Okay, girls, isa sa inyo magsuot na ng costume. Go! Diana, no!
Diana, no!
Coach Abby, ayaw isuot ng mga girls yung mascot costume. Okay, ikaw magsuot ng costume. Ikaw yung team captain. Oh my God, ang malas mo naman. Well, thank you, Coach Abby. Maya, hate ko na yung mascot mo ngayon. Nakakainis siya.
Diana, hate ko na rin siya ngayon.
Okay, Maya, magbihis na tayo. Diana, sorry. Tara na. Girls, meron kayong 1 minute. Tsaka tulungan niyo si Diana isuot yung costume. Frogs, nababaliw na ba kayo? Ginagamit niyo yung Lady Bunny's power banks?
So what? Green naman to. Green yung akin.
Yung sa akin, red.
Ako, blue. Binigay sa akin ni Zoop.
Pero may nakadrawing na bunny, tapos may nakasulat na Lady Bunny.
Eh ano naman ngayon? Ang cool naman niya mag-charge.
<laughs> Frogs, mga baliw talaga kayo. Pizza, bigyan mo nga ako ng cheesecake.
Shenya, sandali lang. Ice, ang dami nating tips ngayong araw.
Ayos, pero tandaan mo, ang pangarap natin, bumili ng kotse.
Okay, pero gusto ko sanang bumili ng new look.
Ano? Saan ka magluluk? Eh di tumingin ka kahit saan, libre naman yun.
Ice, look, outfit. Bakit ba ang old-fashion mo?
Oo, alam ko yun. Pero hindi mo ba na-gets anong ibig kong sabihin?
Ang strange mo talaga.
Guys, advice nyo ko anong sasabihin ko kay Cindy. Sasabihin ko ba, I love you, I like you, o ang cool mo? Sabihin mo yung gusto mo.
Hindi! Thomas, ang sabihin mo sa kanya, gusto mo siya dahil sa strange feature niya. Magkaiba yung mata niya. Isa brown, isa blue.
Ano? Magkaiba ba yung mata niya, ha?
Oo, Bravasti!
Ano? Baka naman ma-offend siya.
Thomas, alam ko yung sasabihin. Sige, tanungin natin yung mga frogs. Frogs!
Ano?
Ano?
Yung girls namin di nakikipag-hangout sa losers.
Oh, wow! Bigyan niyo ng advice si Thomas kung anong sasabihin kay Cindy. Sabi ko sa kanya, bigyan siya ng compliment. Yung magkaiba niyang mata.
Losers, kung gusto niyo ng advice, magbayad kayo. Hindi kami nakaupo dito para magbigay ng free advice.
Losers, get lost. Mukhang pera.
Mukhang pera.
Thomas, isulat mo yung sinabi ko. Sigurado papansinin ka niya.
Okay. Hi, Cindy. Alam mo, gustong gusto ko yung mga mata mo. Isang green, isang blue. Anong green? Brown.
Girls, bakit nakaupo lang tayo dito? Binan ng mga bunnies yung slogan na ginawa ni Dana para sa atin. Wala na tayong slogan.
So anong ibig mong sabihin? Umupo ako dito tapos mag-isip ng slogan. Tinatamad ako. Kung gusto mo, ikaw na lang kung matalino ka. Pizza, hot chocolate nga.
Sophie, may gusto ka ba? Meron ka bang gustong orderin?
Oo, gusto ko ng fruit salad.
Pizza! Isang fruit salad para sa girlfriend ko.
Tinext ako ni Thomas.
Anong sabi?
Gusto ko yung magkaiba mong mata. Parang nakikipag-flirt siya sa akin.
Well, edi replyan mo, mas mabuting magka-boyfriend kesa single.
Well, ewan ko. Tingnan natin.
Ano yan?
George, bubblegum.
George, bubblegum.
Alisin nyo yan, kundi didikit ko yan sa mga noo nyo.
Okay. So, anong ire-reply ko kay Thomas?
Isulat mo, gusto ko yung cool haircut mo.
Hi, girls. Hello, girls.
Hindi ako magre-reply kay Thomas. Yun yung mga totoong heartthrobs. Hello, basketball players.
Hello, basketball players.
Girls, ano yan? Flirting? Hindi kayo yung type namin. <laughs>
Nakakainis. Losers. Re-replyan ko na si Thomas.
Oo, Replyan mo.
Victory! Victory! Bunnies are the best! Bunnies are the best! Victory! Hindi, hindi na ako pwedeng maging mascot. Hindi na normal to. Well, Diana, ikaw yung mascot today. Maya, nasa na ba yung mascot mo? Hindi na tama to. Nasa na siya? Diana, I feel you. Pero hindi ko talaga alam kung nasan siya. Traidor siya! Yung mascot na laging gusto mag-training, bigla na lang hindi dumating ngayon. Magte-training pa ba tayo, ha? Let's go, girls! Again! Victory! Coach Abby, last time ko nang isusuot tong costume. Ayoko nang isuot to. Hindi ako mascot. Team captain ako ng team.
Victory! Victory! Bunnies are the best! Bunnies are the best! Victory!
Kapag binigo kayo ng mascot nyo, humanap kayo ng iba. Mag-training pa kayo dyan. Babalik ako agad. Tara girls, start na tayo. Nakakainis. Ang weird din ni Coach Abby. Bakit niya ba pinasuot sa akin tong mascot costume? Di ba? Oo nga, hindi mo naman kailangan isuot yan. Alam niyo girls, pagdating ng mascot na yan, makakarinig siya sa akin. Ang hirap naman ng costume na to. Ang bigat-bigat. Para to sa lalaki, hindi to para sa girl. Dana, please, ibili mo ako ng lemonade sa cafe. Diana, anong gusto mo? Strawberry or mango? Kahit ano, uhaw na uhaw na ako. Please, 1 minute.
Pizza, ice, maghanda kayo ng makakain ng mga girls namin. Patapos na sila mag-training. At sigurado, gutom sila. Ah, pizza, ice, ano bang madalas nilang orderin kapag tapos ng training nila?
Timur, sino ba yung kadate ng mga girls? Ikaw dapat yung may alam.
Well, gusto nila yung banana milkshake. Okay, sige. O-order kami ng banana milkshakes nyo. Tsaka something sweet. Oo, ayan na yung maliit na traidor, oh.
Aha. Oo nga, hindi man lang siya nag-hello sa atin tsaka tumingin sa direksyon natin. Pizza, ice, cold lemonade, pakibilis.
Okay, gagawin namin. Oh, Dana, bakit wala ka sa training? Oo nga, tapos na ba yung workout nyo, ha?
Hindi pa tapos. Si Diana kasi suot yung mascot costume. Nainitan siya, nauuhaw.
Ano? Eh, nasan si Mascot?
Hindi siya dumating sa training. Binitin niya yung mga girls.
Buwisit na yun, nagbibiro ba siya? Eh si Abby, nagalit sa mga girls.
Oo, galit siya.
Oh, hello guys. Ano, na-recognize nyo ba si Mascot? Iba na yung outfit ko. At araw-araw, ganito na yung itsura ko.
Oh my God!
Ah, pizza, hindi na ako iinom ng carrot juice. Ngayon, iinom na ako ng banana milkshake. Gawa niyo ako, okay?
Eto na yung may kasalanan. Bakit mo binitin yung mga girls?
Ano, Fluffy? Narinig mo yun? Ano ka, bastos? Alam mo bang galit na galit si Coach Abby sa mga girls? Dana, lemonade mo. At ako, pagod na. Pagod na ako maging mascot. Simula ngayon, hindi na ako mascot, okay? Pizza, yung milkshake ko.
Mascot, ang salbahe mo ngayong araw. Binitin mo yung mga girls.
Timur, hindi tama to. Oo, naging bastos tong balbon na to ah.
Kev, please, bigyan mo ako ng second chance. Naiinis ako kapag nakikita ko yung relationship niyo ni Nancy.
Alexa, delikado yung ginagawa mo. Palabas na ng toilet yung mga girls.
Guys, eto na yung order nyo. Nakita niyo ba si Mascot? Nakakatawa siya. Ang liit-liit, ang
Pizza, wala kaming pakialam sa mascot na yan. Alexa, sorry, pero na-inlove na ako kay Nancy.
Huwag kang sinungaling, hindi mo siya mahal. Sinasaktan mo lang ako.
Hoy mascot, ano yung sinasabi mong hindi ka na mascot ha? Bilisan mo na, may training pa kayo doon, bilis. Huwag mo papahiya yung team mo. Guys, ano ba? Ayoko na maging mascot. Bitawan niyo ako. Bilisan mo na, may training pa kayo.
So Nancy, sa weekend, kasama ko si Dima. Umalis kayong dalawa ni Kev at huwag mong sabihin kay Alexa ayokong sumunod siya.
Talaga, ayokong sumama siya sa atin, no?
Kailangan mapaalis natin siya sa team. Ginagalit niya ako.
Ako rin. Nakita mo ba kung paano niya tignan si Kev?
Kasi nagagalit siya na iniwan siya ni Kev tapos nakipag-date sa'yo. Bagay niya yun. I love you, Kev. Please, last chance. Kev, I love you too.
Ano?
Kev, nababaliw ka ba? Nag-kiss kami ni Kev. Mahal namin yung isa't isa. Kaya mamasyal na kayo. Ang landi mo talaga.
Kev, habang nasa toilet ako, kinis mo si Alexa?
Girls, relax. Papaliwanag ko lahat sa inyo.
Well, sweet couple na kami ni Kev.
Ah, Nancy. Kev, ako nang bahala.
Sige, i-explain mo. Alexa, mag-uusap tayo ng seryoso ngayong araw. Baka alisin na kita sa team, Alexa.
Well, nashock ako kay Coach Abby. Paano niya nagawang sabihin sa akin na isuot yung mabigat na mascot costume? Grabe. Diana, promise ko sa'yo kapag nakita ko yung mascot na yan.
Oo, Maya, natatandaan ko kapag nakita mo yung mascot na yan, makakarinig siya.
Oo, pero hindi ganun si mascot.
Oo, hindi talaga siya ganun. Maya, baka may tinatago ka sa amin. Nakipag-break ka na ba? Kaya ayaw niya na sa team?
Hindi, girls. Girls, eh paano kung iniwan niya na ako na hindi ko alam?
Girls, wag na nga kayo mag-freak out dyan. Diana, na-practice mo na yung mascot costume. Magiging okay lahat.
Diana, eto na yung lemonade
Bilisan mo, bilisan mo, pumasok ka na. Diana, eto na yung mascot nyo. Isuot mo na yung costume, bilis.
Thank you. Mascot?
Hindi ko susuot yung costume. Ayoko.
Mascot, bakit ganyan yung suot mo? Bakit ganyan yung itsura mo?
Well, Mascot, sabihin mo sa amin, anong nangyari?
Mascot, anong nangyari?
Nag-away kami ni Maya at ayokong sumali sa isang team na may babaeng nagseselos nang wala namang dahilan.
Maya? Well, nagseselos si Maya.
Pinasuot ni Coach Abby yung costume kay Diana. Imaginein mo yon. Mascot, binigo mo kami. Binigo mo kami bago yung competition.
Alam nyo ba, pumunta yan kanina sa cafe. Ang sabi niya, hindi na ako iinom ng carrot juice. Iinom na ako ng banana milkshake.
Mascot, hindi ko naisip na kaya mong gawin to. At least man lang sana minessage mo ko or tinawagan as your team captain.
Okay guys, ayoko madamay sa away na to. Iinom muna ako ng hot chocolate. At kayo, Mascot, mag-isip kayo kasi may competition.
Ano, Mascot?
Maya, sige na. Makipagbati ka na.
Hindi, ayoko may ibang girls na may gusto sa kanya.
Mascot, ayaw ni Maya na may ibang girls na may gusto sa'yo.
Ano? Kasalanan ko bang gusto ko ng ibang tao, ha?
Wow, sumasakit yung ulo ko.
Girls, hindi aalis yung mascot nyo, okay? Ah, girls, in-order namin kayo ng milkshakes. Oo, tsaka something na masarap. Tara, doon na tayo sa cafe.
Mascot, please, ayusin mo yung si Maya. At don't you dare na biguin kami bago competition. Isa pang like, Mascot, iiwanan na kita.
George, ano na naman gusto mo sa akin ha? Mike, sabi mo ako nagdidikit ng mga bubblegum sa lockers? Oo, sabi ng mga estudyante eh. Well ngayon, nahuli ko si Taya at Cindy, sila nagdikit. Ganito oh. Well, anong sinabi mo sa kanila ha? Kinausap ko sila, pero gusto ko, Mike, tawagan mo yung parents nila. Gaganti ako. George, anong gaganti? Ano ba itong sinasabi mo? Mike, alam ko, nagsinungaling sila sa'yo. Si Taya tsaka Cindy. George, sino ka ba? Isa akong pulis. Okay, isa kang pulis, George. Eh bakit para kang bata? Bakit mo gagantihan yung mga teenagers? Mike, alam mo ba kung gaano nakakainis kapag niloloko nila ako? George, magpakatatag ka. Alisin mo na lang yung mga bubblegum. Mga bata lang sila. Wow, Mike, salamat. Napakabait mo talaga.
Guys, tingnan nyo. Walang tao sa cafe. Ibig sabihin, kakain tayo ng delicious meal at magsushoot ng TikToks, pizza, ice.
Kakain tayo ng masarap!
O-order na kami.
Kunin nyo na yung mga orders namin. Gutom yung mga girls.
Hungry but happy. Guys, like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell. See you on our next episodes at be sure na visit our bunny house sa TikTok. I love you guys. See you again. Bye!